Good morning, mga kaibigan. Ayan, ito na yung benta natin kahapon. I-check natin magkano. Ito yung ngayon, kaibigan, maagang maaga pa lang. So ito yung kahapon. Ayan, so ganito karami, kaibigan, yung aming benta. Sa tansya ko po, malapit ito 6,000, mga 5,000 mahigit. Kasi po, ito ay dahil sa aking ginagawa araw-araw. Kaya nakabinta or nakakabinta kami ng mas malaki kaysa mga nakaraang mga bulan. Bulan. <laughs> Lumabas ang ating pagkabisaya. Ayan kaibigan, dapat gawin mo rin po ang mga sasabihin ko para kayo rin po ay makabinta ng malaki. Malaking tulong ito para sa pagpapalago ng ating sari-sari store business. Mga kaibigan, magandang gabi sa ating lahat. Good evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, masaya ko kaibigan kasi mapupuno na naman yung tindahan namin, no, after this video. Kakarating na po namin ni Francis galing mag-grocery. Pero <laughs> hindi pa kami natapos mag-display. Naisipan ko po gumawa ng video kasi ano, may nabasa ako. May ilan po kasi tayo mga kasari na nagpo-post na mahina daw ang bintahan ngayon. So, ewan ko ikaw kaibigan, nakarelate ka ba sa kanila? No, mahina daw ang bintahan ngayong September, siguro August, September, October. Ako kasi kaibigan, sa totoo lang, no, nagpapasalamat ako sa Diyos, medyo tumaas po ang sales namin, tumaas po yung aming benta. Lumakas ang aming bintahan dito sa aming sari-sari store. Thank you so much, God. At thank you so much sa mga kapitbahay ko, no? Na kahit marami akong kakompetensya, dito po sila bumibili sa aking tindahan. And I am doing this video, kaibigan. Ginagawa ko po ang vlog na ito para ma-motivate kayo, para ma-inspire kayo. Na naka-feel pa kayo ng tangtumal, ayan, sorry no, maingay sa labas, maraming motorcycle na dumadaan. Kahit naka-feel pa kayo ng tagtumal, ayan, may pag-asa pa. May mga bagay po kayo na kung gagawin nyo lang, ay maiwasan nyo po yung tagtumal. Kagaya kay Ate JB, kami dito ni Francis, magiging malakas rin po ang bintahan sa inyong sari-sari store. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung aming sales everyday. Yan yung binta namin kaibigan everyday. Nakasulat po kasi ito kaibigan, naka-record ang binta ko araw-araw. Ayan, para ma-motivate kayo, ma-inspire kayo, at para na rin maniwala kayo kay Ate JB, no? May proof ako. May pruweba si Ate JB, no? May living proof na hindi lang ito, hindi ako nagsisinungaling. Sinusulat ko talaga dito sa libro o sa notebook yung ating sales or binta araw-araw. At ipapakita ko sa inyo para again, ma-inspire po kayo. And then, panoorin niyo po hanggang dulo ang video ito kasi tuturuan ko po kayo ng isang tip or dalawa siguro kung paano nyo mapapalakas ang bintahan sa iyong tindahan. Huwag kayong maniwala sa tagtumal days, no? Kahit anong araw pwede maging tagtumal kung hindi mo alam ang mga teknik o paraan Paano nyo mapapabilis, mapapalakas ang bintahan nyo, mapapataas ang sales. Kaya dapat, ay, siyempre naman, tapusin nyo po ang video ito dahil marami kayong matutunan. At sana, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So yun, kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung magkano ang sales namin everyday para again, ma-inspire kayo at ma-motivate kayo. At again, panoorin niyo po ang dulang video ito dahil magbibigay ako sa inyo ng very useful, epektibong tips paano nyo mapapalakas ang bintahan sa inyong tindahan para tiyak na lalago ang inyong sarisaristore business. Ayan mga kaibigan, anong oras na ba? Tingnan natin. Oops, 7 a.m. na, no? Malapit na mag alas 8 ng umaga. So maaga na naman tayong nagbukas kanina, mga 5 a.m., wala pang 6. Nagbukas na si Ate JB para katulad ng dati, lalo pong tataas yung ating benta. Ipapakita ko po sa inyo yung ating benta, ha, na maagang maaga pa lang po. Ayan, maagang maaga pa lang, alas 7 pa lang, naka 300 si Ate JB at meron pang coin. So mga 400 plus kaibigan. And ito yung ating binta kahapon. Buksan ko muna yung ating binta kahapon. Ayan. So, ito yung binta natin kahapon kaibigan. Ito, atin po itong i-check kung magkano. Teka lang, meron tayong customer. Ano mo ha? Royal. Royal. May bibili po ng soft drinks na Royal na maliit. Kuha muna tayo. Ayan mga kaibigan, balik tayo, no? May customer lang. <laughs> Ayan, so dear friends, alas 7 ng umaga, again, nakabinta na tayo ng 300, tsaka plus coins 400. Alas 7 pa lang po, tingnan nyo, no? Alas 7 ng umaga. So, ito yung binta namin kahapon. I-check natin. Kaya ko po chine-check yung binta ko everyday kasi po, sinusulat ko po. Lahat ng binta ko everyday sinusulat ko. Ayan, ipapakita ko sa inyo, ha. Ito ang listahan ko kaibigan ng mga binta, oh. Ito sa <clears throat> April, tingnan nyo April. Ayan, sa buwan ng May, ayan, May 1. Ito po sa June. Nakasulat po ang mga binta natin. Ito po from July 1 to July 31. Ito from August 1 to August 31. Ayan, ito naman from September 1 <clears throat> hanggang September 30. At ito yung ating October. O, tingnan nyo, no? October, kaibigan. So, kahapon ay October 20. Ayan. So, i-check natin Kung magkano yung ating benta para masulat natin dito. Sinusulat ko po talaga para malaman ko ang flow ng ating negosyo kung papalago ba or papalugi. Kung papalugi, maagapan natin. Kung papalago ay i-continue natin yung ating ginagawa, no, na siyang nagpapalago ng ating negosyo. At isa sa mga dahilan kung bakit sinusulat ko ang benta kasi kumukuha ko dito ng para sa savings or ipon ko. 10% po. For example, dito tayo sa September 9, nakabinta tayo ng 5,000. Kumuha ko ng 500 kasi 10% po ang ating, <coughs> naubo na naman tayo, ang ating ipon everyday. Ayan, tingnan nyo, no? So, ito, lahat kumukuha po tayo ng 10%. Katulad nito, ayan, so yung nakaraan, oh, ay, katulad nito, May. Sa May 3, ako po ay nakabinta ng 6,350 pesos. Kumuha ko ng 10% which is 635. Ito yung dahilan kung bakit sinusulat ko talaga. Actually, hindi lang ito yung binta ko everyday kasi nakabukod po ang ating sa GCash, hindi po, iba ang binta sa GCash, hindi ko po sinusulat dito. Yung binta sa rice or bigas, hindi ko rin po sinusulat. And then, nagpapautang po tayo. Ito yung listahan natin ng utang. So, mas malaki talaga, I mean, mas malaki yung ating kinikita or binta at binta araw-araw kasi yung iba hindi ko kasi sinali dito. Ayan. For example, kaibigan, <coughs> ay sorry ha, <laughs> no. For example, dito sa June 22, nakabinta tayo ng 7,350. Pero, sa totoo lang, lagpas, no? Malaki pa po sa 7,350 ang ating benta. Kaso, hindi ko kasi sinali dito yung again sa GCash kasi may iba tayong lalagyan ng GCash. O, di ba? At sa bigas again, may ibang lalagyan na bigas at may mga listahan pa tayo ng mga utang kasi nagpapautang tayo. So, mas malaki talaga yung ating binta, mas malaki kaysa nakasulat. So, na-notice ko rin, kaibigan, na mas malaki, lalong lumakas ang ating bintahan ngayon na October. O tingnan nyo, no? Ipapakita ko sa inyo. Malakas yung ating bintahan. Saman? Pinakamalit 27 kasi half day kami yan, no? Ayan, so meron na naman tayong customer. Bibigyan na muna natin. Unsay mo? Wala na ko Jaguar. Ang nabilin, Hasmin, Ivory, Ganador. Wala joy Jaguar og biya sa merkado. O nangumpra mi dito, wala. Mao ni ko mi Hasmin bisag
Okay ra. Pila ang hasmin?
Ba 50.
Tunga lang ni.
Ayan.
Wala ko suway na ko. Gamay ra ng tubig.
Ayan, so may bibili ng bigas, kaibigan. Ibang klase yung hinahanap ng customer natin pero naubos yung favorito niyang bigas. Kaya iba na lang bibili. Maganda talaga maraming choices, kaibigan, no? Para kung wala yung hinanap ni customer, may ibigay pa tayo. Ayan, so bigyan muna natin siya ng bigas. Ayan, kaibigan.
May bumili ng bigas. Ayan. So, isa yun sa mga pinakamabinta ha, dito sa ating tindahan. Ayan, dito. Ito yung sinasabi ko. Iba po ang lalagyan natin ng benta ng bigas. Hindi po doon. Ayan, iba dito po. Ayan, susuklian naman na natin. Ayan, sukli. Salamat. Maganda kaibigan. Nagba-vlog tayo at nagbabantay natin another. Ayan, meron na naman. Pila to, Day? 600. Ayan, meron naman nagbayad. Salamat, Panginoon. Ayan. Susuklian na muna natin, kaibigan, no? Ayan, may nagbayad ng utang. Thank you so much, God. 1,000 imong kwarta, Day. Sukli, 400. Salamat. Ayan, so balik tayo mga kaibigan, no? Ayan, so ito yung sinasabi ko, no? Yung bintahan natin ng bigas, binta natin ng bigas, iba, hindi natin nilalagay dito. At nagpapautang rin po tayo. Ayan, nakita nyo naman, may nagbayad ng 600 pesos. Ayan, so back tayo <laughs> kaibigan, no? Check natin kung magkano yung binta natin kahapon, which was October 20. And thank you so much, God. To be honest, kaibigan. Ayan, so hindi sama naman tayo nagmamayabang, wala naman tayong ipagyabang. Gusto ko lang makapag ano, inspire, makamag-motivate sa inyo, no? Na maganda talaga kaibigan, na maganda, magaling tayo maghandle ng negosyo, maaga tayo nagbubukas ng tindahan kasi malaking tulong po ito, no? Mas malaki ang chance natin na makabinta ng malaki. So gahapon, lumabas ang ating pagkabisaya, nakabinta tayo ng 7,150. Ano, the other day pala, October 19, 7,150. Kasi Sunday ito. Kaya malaki po itong October 19. Check natin sa kalendaryo. Ay, masaba dong. O, October 19, Sunday. October 19, Sunday. Kaya malaki po yun, 7,150. Eh, kahapon, Lunes, ito yung ating binta. Malaki rin po kaysa mga nakaraang mga buwan. Ayan. So, ito yung ating binta. 4,500, 46, 47, 48, 49. Ayan, 5,000, 51, 52. So, mga mahigit 5,300 ang binta natin kahapon. So, isusulat natin dito kaibigan, 5,300. Ayan. So, di ba? Kaya itong malaki kaibigan kasi syempre, almost kompleto yung ating tindahan. Almost siya kompleto. Marami po tayong stocks. Ayan, kung anong hanapin ni customer, maibigay po natin. And then, maaga talaga ako nagbubukas. <laughs> Matagal nagsasara. Sometimes 10 p.m., sometimes 11. Kaya ito yung dahilan kaibigan, no? Kaya rin gumagawa ako ng vlog ngayon para ma-motivate kayo, ma-inspire kayo na gawin nyo rin po ang ginagawa ni Ate JB. Maaga nagbubukas, matagal nagsasara, malaki ang chance na kikita tayo ng malaki kasi makabinta po tayo ng malaki, di ba? Ayan, so makakatulong ito sa pagpapalago ng ating negosyo. Kaya dapat gawin mo rin ito, kaibigan.